Hi guys! Musta na kayo dyan mga followers? At saka hindi ko pa followers.
تعال.
At saka mga kaibigan ko dyan, mga O F W. Musta na kayo dyan lahat guys?
مثلا عندكم على جديدة.
Yan, kain, kain tayo ng saging, banana. Hmm?
مثلا عندكم.
Kami lang ba? Ang cute ng saging, ang liliit guys. Dati hindi ako kumakain ng saging.
Ang kumakain, senyorita na na, masarap dyan. No, mama.
Nagsabihan ako ng doktor na kumain ako ng saging, mga gatas. Di ako lagi ng mga gatas kaka dati. Bago pa ni kaka.
إيش عندي نو؟
Hmm?
Hmm?
إيش دي؟ مش بطاطا.
Magkano gatas?
Ano patata?
هذه
Hmm. Ano patata? Patata tan.
بطاطا من دون.
Mo patata hada gawa.
مم.
Hindi ko ito kinakain pero sabi ng doktor magkain daw ako ng saging, gatas, uminom ako ng gatas.
ليمونة.
Vitamins.
Magkain daw ako ng mga prutas.
فيتامين سي؟
أيوه هذا ah lemon vitamin C.
فيتامين A ايش يعني؟ دجاجة فيتامين ايش؟
<laughs> Vitamin ah.
Hmm. Bye guys. Thank you for watching.
ما في حالي.